So ang tubig ay mayroong tatlong uri ang tubig. Review lang tayo ha. Ang tubig ay may tatlong uri. Maun, tahor. Tama ba ako? Maun tahor, yung tubig na malinis at nakakalinis. Malinis siya, pwedeng pangwudu, pwedeng pang ligo. Ang maun tahor, katulad ng anong mga tubig? Anong tubig ang pwedeng pangwudu at pangligo? Tubig ilog, tubig poso, tubig dagat, tubig ulan, tubig balon. Naintindihan? Yan ang maun, maun tahor. Pangalawa, maun tahir. Maun tahir. Ang maun tahir ay malinis na tubig pero hindi pwedeng pangudo. Ibig sabihin, nahaluan na siya, nabago na sa, sa kanyang original. Katulad halimbawa ng mga soft drink, mga juice, tinatawag din itong tubig, pero hindi na siya pwedeng pang pangudo. Nahaluan na ba? Okay? Pero pwedeng pakinabangan. Pwedeng pakinabangan, pero hindi siya pwedeng pangligo at hindi pwedeng pangudo. Pangatlo, maun najis. Maun najis. Ang maun najis naman, maruming tubig. Ang maruming tubig, hindi na siya pwedeng pakinabangan dahil nahaluan na siya ng maruruming mga bagay. At ang tubig ay mananatiling malinis hanggat hindi nababago sa kanya, hindi siya nagkakaroon ng tatlo. Ano yung tatlo? Hindi nagkaroon ng amoy, hindi nagkaroon ng lasa, hindi nagkaroon ng ano pa? Kulay. Hanggat hindi nababago, walang lasa, walang amoy, walang kulay, ibig sabihin mananatiling tubig siya. Pero pag nagkaroon ng lasa, nagkaroon ng amoy, nagkaroon ng kulay, bawal ng pangudo. Hindi tanggap pangudo mo pag ginamit mo yon. Okay. Ang tubig dagat, pwedeng pangudo o hindi? Pwede. Naitatanong ito kasi ang tubig dagat, anong meron? May lasa. Nagkaroon kasi siya ng lasa. Pero ang lasa na yon ay ano, likas. Likas sa kanya yon. Okay, so kaya ang tubig dagat pwedeng pang wudo. Dagdag kaalaman,